So yun, good morning, gandang oras mga kabayani, mga kasoward natin dyan. At good morning, good morning sa inyong lahat. At time check dito, magsi 7 ng umaga. At magsi 7 na nga ba ng umaga? Ha? Anong oras na? At Monday ngayon, January 15. Yan, January 15 mga kabayani. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. At maraming salamat Tita Let Rogers Ramos at Kuya Darwin Reyes at Kuya Emmet Tablan at Boss Jerry Hunter at Boss Team Biker at Boss Julius Mendez. Shoutout sa inyo. At sa lahat ng ninong at ninang natin dyan, I love you. Boss Jesse Peñarejo, Boss Gado, Team Pula, yan, shoutout sa inyo. At sa Team USA, shoutout po sa inyong lahat dyan. At sa Kalembang Boys, shoutout Team Sako at Togs Community. At sa ating Team Budol dyan, shoutout sa inyo. At yun nga oh, you know, naka-almusal na. Ang ganda ng kulay. Good morning, Philippines. Yan oh. At sobrang salamat din sa ating Team Chonky. Yan, Chonky Boys, the original and the anothers. Yan. Shout out sa inyo. <clears throat> At sa mga lahat ng mga Kalembang Boys. You know, shout out. You know, oh.
Mayong to sa mga Bacolod, mayong ugto. Bacolod, Mahaw. Mahaw.
Mahaw.
Mahaw, kain Kain, yan.
Mahaw. Mahaw.
Hi, be, I love you, I miss you.
Hey!
You know that?
Patayin mo yung TV naman. <laughs> You know? Ayan o. Ayan o, kahit madilim kita yan si pare. Oo.
Tayo kita eh.
Hindi pala. <laughs> Yun. Ang lamig. Malamig. Malamig mga kabayani. Naghihintay ng kubaw yan.
Eh, sabi ko doon sa kanan.
Ay, ba't dito ka nga pala nag-aantay?
Biyahe Cubao po, wala po masakyan. Welcome.
<laughs> Welga. Welcome bayan. <clears throat> Yun at mga kabayani. Yung mga tropa, nakaalmusal na kami, hinihintay, hindi pa. May naririnig akong sasakyan. Malayo pa siya. Bilisan mo, tumawid ka pusa. At pag di ka tumawid, <clears throat> tapos ka. You know, good morning. Good morning. Good morning.
Morning.
Yun. Good morning.
Good morning.
Yun. Tapos na sila. Tayo naman. Yung mga kabayani, yung mga tropa natin tapos na mag-almusal. Malamig ah. Malamig. At kakain na tayo mamaya na mga kabayani. Papasok na tayo ng mesol.
Yun, so yun mga kabayani, tapos na tayo mag-almusal. At hindi tayo gano'n nakapag-vlog doon sa loob kasi maraming tao. <laughs> Yun o, dito na kami ni Eusebio Ernesto Jr. From Bulacan, Plaridel.
Bulacan.
Bulacan, Bulacan, Leyte.
Bulacan, Bulacan, Bohol.
Ha? Marimla, mabugnaw, mahagkot, malamig. It's cold. It's cold. Malamig. Mga kabayani. Pero mas mainam na to. Mas gusto ko na to kaysa mainit. Tapos construction ng trabaho nyo. Nako, Diyos ko po. Mainit. Tapos tayo dyan. Kaya mas mainam na to. Malamig. Yun o. Uy, madilim. Good morning!
Parang hindi kayo nilalamig ah.
Sinilang nga kami sa ibabaw ng bloke ng yelo.
Hello mga kabayani.
Yon!
Talagang hindi makikita aking mukha at sobrang lamig.
<laughs> Malamig, ayan o. Si Bombay, siya si Pare Rodel. Eh, malamig eh. Tinitiis lang namin, nagpapanggap kasi kami mga kabayani, taga Canada, taga US, you know. <laughs> Pero malamig. Kita nyo naman suot ko mga kabayani. Oh. Naka-thermal jacket ako, makapal yan. Malamig. Eh, ano ngayon kasi, umulan kahapon, ganito dito. Pag umulan kahapon, kinabukasan, super lamig. Oo. Pero, ganun pa man, no problem. Walang ano, malamig-malamig. Pilipino pa ba? <laughs> Kahit titiisin. Di ba? Para sa pangarap. Laban lang. Yun o, hanggang mamaya na lang mga kabayani. You know, mga kabayani, nandito na tayo sa workshop ng mga karpentero. You know. Ayun o, etong boss namin. <laughs> Si Brad Rolly. Ayan o, ayan o.
Good morning.
Good morning. Brad Rolly, Rolly, Kapampangan. Ano yung sila sa Kapampangan? Good morning.
Kumusta ko po? Mayap a abak kekayu ngan ken.
Yan. May mga Kapampangan kasi taga Dubai.
Oo.
Oo.
Marimla keni.
Oh, marimla.
Malamig ngayon. Oo.
Malamig dito, malamig.
11 degrees.
11? Kaya pala, nangangalmot sa balat.
<laughs>
Kaya nandito yung mga tropa natin. Chong Edwin, mukhang tamang yung upo mo na yan, parang sa labas ang galawan mo.
Ay,
<laughs> Parang kilala ko yung mga ganyang upo.
Oo.
Sa labas yan. Naghihintay.
Hintay lang.
Oh, naghihintay ng service. Kasi may mga tinitira na. Ayun.
Hindi pa finish.
Bro,
Ba't ang liit naman ng hawakan?
Tama lang yan, dalawang daliri.
Pahirapan to ah. Pag may
Pangit kasi yung lahat ng daliri mo, ipapasok mo dyan. Ano, ganyan lang ha.
Hindi, naniniwala naman ako sa'yo.
Yung hawak kasi ng mason, ganyan lang.
Oo, naniniwala naman ako sa'yo.
Oh. Oo, alam niya kasi, karpintero yan.
Naniniwala, oo.
<laughs>
Naniniwala ako sa'yo, Chong Romy.
Isa pa lang ang anak eh, kaya two finger pa lang.
Chong Romy, ano mo na rin dito ng ano, yun, oh.
Wala ka plywood.
Ayan ah.
Ha?
Ayan, oh.
Lin, yung kay Victor to eh.
Ayan ah. Ay, hindi. Ayan, oh. Nagkakabit ako ng box. Chong Rolly, Brad Rolly, pwede mo ba ako mahingi ng ano, kutsara sa kanila?
Anong kutsara? Pagkain.
Hindi. <laughs> Pansimento.
Ha? Hindi, walang pang simento dito.
Ano yun? Wala pa.
Wala. Padating na raw yung mga, ay, andyan na raw yung mga gamit niyo ah. Sabi ni Mason.
Sana nga. Kasi, meron akong ano, kutsara, binigay ko naman to sa isang mason natin doon.
Andyan na raw eh. Hmm.
Eh, matitimbog na sila eh.
Bakit? Magmamason na ba sila?
Oo, nag-ano na, nagkakabit na ako ng mga box.
Ha?
Mga box.
Ah, mga box. Oh. Mga electrical box.
Oo, electrical box.
Ah.
Tapos yung mga pinapaplasteringan ko na yung mga nasira.
Ah.
Eh, kaya humingi ako sa semento.
Wala tayong ano dito.
Wala pa palang, yun lang, wala pang kutsara mga kabayan. Kutsara ang pangkain, marami kami dito. <laughs> You know?
Tignan mo si ano dito. Kasi dati may mason dyan eh.
Yan.
Ewan ko lang kung nandiyan pa yung mga kutsara ng mason.
Tanong na tayo. You know, good morning, Jay.
Hello!
Good morning.
Tiga Rizal!
You know?
Pililla Rizal!
Emilia Rizal.
Shoutout sa taga Ruwas dyan.
Rojas. Saan ka ba talaga? Ang dami mo eh.
Ruwas ako.
Uy, doon yung original?
Yan, eh, pago ko na.
Ah! <laughs> You know, abe, itay. <laughs> Marimla.
Ano?
Ah, nangagaw.
Wala kang martilyo?
Nangagaw, nangagaw. Oh, nangagaw.
Ah, uwi ka na.
Nangagawan ka.
Ayun, yung isa sa ilalim.
Kaya si Chong Peter.
Ayaw ah.
Ay, <laughs> si Chong Peter, alalay. You know, si Masba. Good morning. Yun, si Masba, andito na. Andito na si Sir. Si Sir Masba. Good morning. Masba is here. Ang boss namin nandito na, mga kabayan. Dumating na yung boss namin. Eh, yung sasakyan niya. Nandito na yung ating... Good morning, sir.
Good morning, Sir Good morning.
Good morning.
<laughs> Good morning. This is my boss. This is our boss.
When life, Filipino.
Yeah, Filipino. Ayan.
Inshallah.
Shukran. You know, mga kabayani, bali ano, kain na tayo muna ng hapunan pero hindi na ba tayo kakain talaga dahil mangunguha lang tayo ng kalakal, mga kabayani. Kuha lang tayo ng kalakal.
Okay.
Di ba, Roms?
Okay.
Roms!
Hello.
You know, Don Robs! You know, si Don Robs. Yan, Mangangalakal lang tayo.
Mangalakal.
Jay!
Pero magdala pa rin akong baso.
Jay! Ano na, yung dela ko. Oh, sige. You know?
Magdala pa rin akong baso.
Alright. You know. <laughs> You know. At tayo ay ano. Ha?
Magpapudpanda na lang ako.
Hoyo, food panda.
Galing.
Ano gamit yan? Marco? Doon mo abangan? Food panda.
Food panda.
Naman din eh.
Oh.
Tumagas na naman.
Di pa pwedeng chowking na lang. Chowking.
Yun mga kabayani, chow. <laughs> Si Brando, yung isang tropa natin, magpapa-food panda na raw. Buisit, food panda. Sigurado, bago dumating dito yung driver, matigas na. Ang lamig eh. Pero si Don Robs. Don Robert!
Hello.
May misyon kami niya ni Don Robert. Kailangan sa Biyernes makapaghila na kami.
Hila na kami.
Huwebes pa lang, kailangan matitigas na yung matitigas ang mukha na yon <laughs> para makapaghila na kami ni Don Robs. Diba? You know?
Sigurado na yun.
Sure ball na yun.
Ball na yun.
Sure ball na yun.
Papunta rito yung ano.
Lakas ng alon niya. <laughs> Kaya Bukas, lagari na tubuan na.
Yan, ganyan.
No. Yun. At ha.
Papalaban sa cable pulling.
Oo, maghihila na kami mga kabayan.
Hindi ka lang kukuha ng ano ha. Ayokong kumain.
Hindi ako kukuha. Ano lang tayo, kalakal lang.
Mangalakal lang tayo ng ako. Mangalakal ako ng kape. May dala akong tasa.
Ah, magnanasa.
Ano ba kuya rin sila ano? Ano ba sira ano?
Mangalakal ng kape.
Gasket? Yung sa'yo goma?
Oo, wala siyang rubber
Yung maliit?
Alas 12 sa atin.
O yung sa bukas?
Ng gabi.
Ng gabi.
Ngayon, alas 12.
Alam mo matagal
Oy, naunahan tayo ni Chong Edgar.
Ang bilis niya.
Nakauna, nakauna, nakauna. Ayun,
Na.
Ah, nahulog.
Para naalala ko yung sasakyan na yun ah.
Kasi, yun na yung kinuha kagabi yan. Kompleto yun.
Nahulog yun. Balikan nyo sa highway.
Baka nasa...
Sasakyan ni Absalam.
Oo, baka nasa sa kanya. Doon sa lang.
Alin nahulog yun?
Pakita mo nga sa akin.
Yung?
Kasi kompleto yun. Binuksan pa namin kagabi ito sa
Hindi, kompleto pala yun. Binuksan nyo pa. Bakit din nyo sinara?
Hindi, saray sila.
Ah, sinara nyo. Hindi kasi minsan kasi may binubuksan na hindi nasasara. May nasasara naman na hindi nabubuksan.
Ha, galing.
Oo, syempre.
Galing.
Siyempre.
Ang galing talaga.
So weird. Di ba? So weird.
Dito tayo sa mga gwapong mga Libyan.
Ah,
Wala sa atin yan.
Wala.
<laughs> Wala sa atin yan.
Dito lang, dito lang.
Oh.
You know?
Yan, Libyano yan.
Si Bro Looney.
Oh,
You know?
Welcome to my vlog.
Yeah. Vlog to my welcome. You know? Oy! Pare!
Hello, pare.
Hello, pare.
Ayan, yan, totoo.
Eh, photo.
Pare.
Ah, di ba? Pare.
Pare. Yan, kain na tayo mga kabayani. Ay, kain na. Kuha lang pala ng kalakal. Hanggang mamaya na lang.
Naiinip na kami rito eh.
Ganito kasi ang nangyari, mga bata. Bali kasi yung ginawa niyong kaso kay Congressman, mabigat yon. Hinahanap yung isa niyong kasama, yung Mel.
Ano dito? Kosa, tawag ka ni Atty.
Naglabas daw kasi ng armas yan. Yung kasama natin na yan. Nilabas yung armas. Ngayon, ngayon ang problema, inaayos ko na yung kaso nyo.
Oh.
Mabigat yung katapat nating attorney rin.
Kiluhin mo, kiluhin mo, kiluhin mo para malaman kung mabigat.
Ah, kaya nga, kikiluin natin. Pero, <laughs> meron din nakakulong dun sa taas. <laughs>
Sino ba ano bang pangalan, Atty? Patutumba ko na yan.
Si Attorney Tablatalo.
Tablatalo.
Oo.
Puta na yan.
Wala tayong panalo doon. Tablatalo yun.
Tabla na, talo pa. Ano yan, ano yan?
Sinabi naman, pag hindi nyo kasi ayuda, ang titigas kasi ng ulo nyo. Sinabi ng...
Kami sa Pilipinas na palayain kami rito kasi wala
Hindi.
Sabi mo kay Atty, palayain na kami.
Ang titigas kasi ng ulo nyo. Pag sinabi ng hindi nyo ayuda, wag nyo kunin. <laughs> Kinuha nyo eh.
Makasweldo.
Ha, wala, di ba nung nag-apply kayo doon sa Pilipinas, ang ano nyo, yung trabaho. <laughs> Wala.
Pakisabi kay attorney.
Oh.
Pakisabi kay attorney, yung kaso ko, bubunuin ko na.
Oh, sige.
Ito, palabasin na.
<laughs> Yan.
Kasi ito, inip na inip na.
<laughs> Musid ka, magbiblip-blip na naman ako ron. Magaling ka talaga, Mel. Dinali mo na naman ako. Wala, mga kabayani, ang sentensya kasi nitong mga tropa natin dito, 6 na buwan. Ang sentensya nila, eh nakakaisang buwan pa lang ang buno nila. May 5 buwan pa sila na bubunuin. Kaya hindi ko alam kung paano sila makakalaya. Teka, ha. Yun, so yun mga kabayani.
Oh, yan.
Tanggalin na natin tong panel na malaki.
Oo.
At para makagalaw na kami nila Don Robert. At maraming maraming salamat sa videographer natin, si Poging Poging Mel.
Ha? Wow! Isang buwan na kami, wala pa sahod, oh.
Wala, hindi uso sahod.
Buti ka, may trabaho eh, no?
Oo.
Oh. Ikaw, anong gusto mo? Wala nang trabaho, wala pang sahod.
Lalaglag to.
Lalaglag na to.
Lalaglag yan.
Lalaglag na to.
<laughs> Kakabalag mo. <laughs>
Hindi pa. May natira.
Hindi, sabit yan. Sabit yan.
Natitira naman bolt eh.
Ano, oh. Finish kalas po yan. <laughs>
<laughs>
Pagkabaklas po namin to, pwede na umuwi si Mel.
Finish kalas po yan, mga kaibigan.
Finish kalas.
Finish kalas.
Finish kalas kami.
Yun.
Ha? Kailangan pa nating tulong?
Hindi na.
Dala, dala, na. Paabutin natin ng ano yan. Uwian.
Isang araw, isang araw.
Uwian. Di naman parang di kakaya. Eh, baka mo maka, ano, paa mo, ha?
May hiya pa pala. Alam mo, hiya pa.
May hiya pa?
Mabigat to.
Basta alalay lang kayong dalawa dyan.
Yung cellphone mo, mabaksak din ko din. Pag bumagsak.
Huwag.
Hindi, pag bumagsak yung panel na yan, bagsak din cellphone mo.
Huwag.
Siyempre, kasama yun eh.
Basta alalay mo yung matanda.
<laughs>
May kasama tayo matanda, Mel.
<laughs>
Hindi, hindi ano.
Alalahanin mo, may matanda.
Hindi ano yan. Ay. Yan. Panel board. Ay, instalasyonan po namin lahat yan. Ng papuntang kuryente, papuntang tubig, papuntang misol.
Yan, diretso sa...
Yan.
Oo.
Yan po, kilala niyo po yan. Yan. Pag ng isang Pilipino po ay may metro sa kanyang bewang, engineer po yan, o kaya foreman.
Hindi. Ang ginawa. Yan. Ang ginawa namin, pag barado ang tubo, dyan, barado, nanghuli kami ng daga.
Oh. Oh, oh. Oh. Daga!
Tapos yung daga, tinatali namin dito sa wire.
Para makuha nyo.
Pinapasuot namin yung daga sa loob para makuha niya yung bara.
Oh! Aywa. Aywa.
Diba?
Aywa. Epekto yan. Yan.
Oo.
Yan po pinagsasabi na, epekto po yan na walang sahod. Ayan, yan, oh. Epekto po yan na walang sahod.
Yan na. Yan na.
Teka, hindi pa. May isa pa yan eh.
Binigay na dun.
Oh.
Kaya,
Oh, cellphone mo, hawak mo na.
Ayan.
taya, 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 taya.
Oh, ito, ikaw hawak ng cellphone mo.
Ah.
Kaya na yan. Kaya ko na yan.
Yun, at babaklasin na ng ating mga tropa.
One, angat mo na.
Ay, ito pa.
Hindi na.
Wala.
Wala na yan. Baba dyan. Baba. <laughs>
Eh, ipa mo.
Sige.
Sige, baba.
Okay, go.
Yun. Sa wakas, nadali rin.
Kaya na po, na. Kaya po namin tinanggal yan. Pwede po yan, wag.
Yeah!
Picture! Picture! Ay, wow, may picture ka na.
Wala na na!
Ay, kwaso.
Wala na!
<laughs> Dalawa kayo picture.
Tayo tumatay!
Dalawa! Picture! Sana? Waki!
Yan yung dalawa, mga muset.
Napaniwala ko si Lola na isa akong albularyo. Pero, ang sarap pala sa pakiramdam mo, yung nakakatulong ka. Yung simpleng thank you, simpleng pasasalamat lang ni Lola Exil. Parang, ang saya, ang gaang ng pakiramdam mo. Mas bongga pa nga yun kaysa doon sa mga nakuha kong award.
Babaksak na yan.
Kaya nga po, mahal na mahal ko po yung trabaho ko eh.
Babaksak na yan.
Kasi makita ko lang po na gumagaling po yung mga pasyente ko.
Babaksak na yan. Isa.
Masaya po ako. Nakakawala ng pagod.
Dalawa.
Totoo. Galing mo nga, Doc Adeline, naisip mo yun eh.
Magigising pa.
Nakumbinsi mo yung pasyente na magpagamot.
Tutuka pa yan. Tutuka pa yan.
Tutuka pa yan.
Siguro po kasi dapat talaga may mga bagong iniisip.
Tutuka pa yan. Yan, yan, yan na. Isang bagsak.
Tulad ng seminar sa Japan.
Tutuka pa yan.
Isang bagsak, walang tulo.
Ay, naku.
No?
Matutuloy yan.
No?
Feeling ko nga mauna ka pa sa airport eh.
Oh.
Ando ka na, kasi maaga call time. Ay, merienda tayo.
Mm. Dalawang bagsak.
Masarap daw ang bopis dyan. Sabi ko, ayan ang gusto ko.
Mm.
Tara na.
Tuka.
Agad-agad. Agad-agad. Kape po muna. Lamang muna tayo. Gutom na ako eh. Sige po.
Tutuka pa yan.
Si Nurse Ning daw po susunod pero text ko na rin po siya. O, sige.
Babaksak na yan.
Oh. Ay, wait lang po, Mamang.
Babaksak na yan.
Naiwan ko po yung cellphone ko eh.
Isa.
Balikan ko lang po ah. Sige, dalian mo ah.
Dalawa.
Opo. Sige, mag-reserve ako table natin.
Tatlo. Buhay pa. Ayan na.
Ay, kuya, okay na kayo?
Talo na yan.
Ay, bakit? Napano ka? Kuya, Manong. Kuya, Manong, Manong, Manong. Ay, sandali. Ay! Naku! Saklolo, tulungan niyo ako! Dali na, hospital to! Ikaw, hospital nga pala to. Teka lang. A, ABC, ABC. A! Airway! Airway, airway. Ingat, airway.
Sahuran mo na.
Breathing, breathing.
Tutulo na yan. Tutulo na yan.
C! Circulation.
Makunat pa.
Saklolo! Ay, Dok! Ano nangyari dito? Ay, po, eh, bigla na lang pong bumagsak. Eh, ayan. Tsaka, humihinga pa naman po siya. Tsaka may pulso naman po. Oh, ay, sorry. Ayan po. Yan, the patient to the ER, stat. Oh, dali,
<laughs> Babaksak na yan.
Ayan.
Babaksak na yan.
Mamang, ano po nangyari? Eh, yun na nga, bigla na
Sarado eh. Ito kasi kulit mo eh.
Sos. Sarado pa yung tindahan mga kabayani. Sarado.
Hindi, umikot lang tayo.
Umikot, wala din yan.
Hindi, umikot lang ako kay pag ano.
Ah.
Nag-U-turn.
Yun lang, sarado mga kabayani yung ano, tindahan.
Pinos mo ba yung ano ba? Talaga ba? Bakit?
Ngayon pa lang yun. Lalagay ko doon, nadali ako.
Yan.
Makita mo yung mga salita ni Poco, no? Ewan ko nga eh.
Yan mga kabayani, ito na. Tandaan nyo, ang ganti ng isang api. So yun mga kabayani. Siguro, mga kabayani, hanggang dito na lang. Magbabay ka na.
Hello, bye-bye, Daddy Nick TV.
Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli.
At dito po ay maliwanag pa.